Debosyon mula sa Kasama ni Jesus na yung Lunes, ikadalawamput siyam ng Setyembre ng pinamagatang Kasama Natin ang Diyos sa Paglalakad, mula sa panulat ni Ginoong Kim Koratsky ng Tennessee, U S A. Ating pong basahin ang Filipos, Kabanata apat, talata apat hanggang siyam bilang batayang teksto. At ang ating pagbabatayan para sa refleksyon na magmumula sa Awit, Kabanata isang daan apatnapu't lima, talata labing walo. Habang ako'y tumatanda, napapansin kong mas dumarami ang mga medical procedures na kailangan gawin sa akin. Pero kahit pabalik-balik na ako rito, hindi pa rin nababawasan ang aking kaba tuwing gagawin sa akin ang mga ito. Ang nakakatulong sa akin ay ang pagdarasal bago magsimula at hindi lang tahimik na dasal sa isip. Bago simulan ang procedure, tinatanong ko muna ang doktor o dentista kung okay lang na magdasal ako saglit. Ipinagdarasal ko na pagpalain ng Diyos ang lahat na naroon sa silid, gabayan ang kamay ng doktor, at bigyan ako ng magandang resulta at mabilis na pagaling. Hanggang ngayon, wala pa naman tumututol. Sa katunayan, paminsan-minsan, napapansin kong tila kumakalma ang mukha ng doktor habang kami ay tumitigil sandali upang kausapin ang Diyos. Isang saglit ng katahimikan sa gitna ng kanilang abalang araw. Ang mga sandaling ito ng panalangin ang nagpapaalala sa akin na huwag mag-focus sa gagawin sa akin o nang maaaring mangyari, kundi sa katotohanang kasama ko ang Diyos sa lahat ng ito. Tayo po ay manalangin at isama po natin upang magtiwala sa lakas ng Diyos. Mahal naming Diyos, tulungan mo po kaming alalahaning ilapit sa iyo ang aming mga pangangailangan, malaki man o maliit. Alam naman nariyan ka lamang kung kailangan ka namin. Samahan mo po kami sa paglakad habang kami ay nananalangin ayon sa itinuro ni Jesus.
Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Naway maghari ka sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas kami sa masama. Amen. At para po sa isipin ngayong araw, kapag ako'y nababalisa, maglalaan ako ng oras para manalangin. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Nawa tayo ay patuloy na lumakad kasama ni Jesus.